Mabuenas na araw, mga kaabante! Ako po si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa mga abant tips at paalala para sa live na kay Bongga. July 12, Wednesday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, malakas ngayong araw na makumbinsi ang ibang tao. Kahit na matigas ang damdamin ng ibang tao, siya ay kaya mong mapasunod. Green at 16 ang swerte sa Rat. So, naman tayo, conflict day to day, huwag mong higpitan ang sarili. Nakakasama sa ibang tao kung pati sarili ay pinagdadamutan ng kasiyahan. Peach at 9 ang swerte sa chart. Tiger naman tayo, mas maging maligaya ang buhay kung sama-sama ang buong pamilya. Happy Family Star activated. Pink 17. Rabbit naman tayo, tigilan na ang pagiging chismoso o chismosa. May malapit kang kaibigan na posibleng makaaway. Blue at 3 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, may tao magpapaligaya sa iyo, ngunit makakaranas ka rin ng kalungkutan. Magsuot ng rose quartz, ipabless, bilhin ang rose quartz, mga lucky charm na yan, dito sa tindahan ni Master Hanz Cua. Gray at 11 ang swerte sa chart mo. Sa snake naman tayo, ang pagiging madaliin mo na gawin mga trabaho ang nagiging dahilan kaya ka nagkakamali. Relax ka lang at magkaroon ng focus sa sarili. Silver at 4 ang swerte sa snake. Sa horse naman tayo, maging mahinahon, huwag na maging emotional. Brown at 20 ang swerte sa horse. Goat naman tayo, ikaw ang pinakamaswerte ngayong araw. Magkakaroon ka ng magandang balita mula sa isang kamag-anak. Peach at 14 ang swerte sa goat. Monkey naman tayo, magtiwala sa sariling kakayahan at tiyak na magtatagumpay ka. Ang gawain sa loob at labas ng tahanan ay matatapos mo rin agad. White at 15 ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, makakaranas ka ng kalungkutan ngayong araw dahil sa pabago-bagong mood swing mo. Purple at 18 ang swerte sa chart mo. Doggy naman tayo, ingatan ang health ngayong araw dahil sa mga obligasyon. Pangunahan, mag-ingat ka rin pagdating sa pera. Red at 13 ang swerte sa doggy. Piggy naman tayo, tanggapin ang pagkakamali, humingi ng paumanhin. Maganda ang pagkakataon na to para makuha ang plano. Silver at 2 ang swerte sa Year of the Piggy. Muli po ito po ay mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa HANZuerte sa Abante.